Tingnan nyo kung totoo ito. 115:4-8 ng awit. Sabi hiligay nun.
Ang ila mga Diyos-Diyos, mga pilak kag bulawan, buhat sang mga kamot sang mga tawo.
Ayan. Kanino buhat?
Kamot sang mga tawo.
Sino ka nagabuhat? Buhat sang kamot sang mga tao. Hindi naman kamot ng baboy o ng baboy. Hindi naman kamot ng ibon ang gumawa niya, kamot ng tao. O, anong nangyari? Tuloy.
May mga baba sila, apang wala nagahambal. May mga mata sila, apang hindi makakita. May mga dulunggan sila, apang hindi makabati. May mga ilong sila, apang hindi makapanimaho. May mga kamot sila, apang hindi makauyat. May mga tiil sila, apang hindi makalakat. Kag wala sila nagahambal paagi sa ila tutunlan.
Ayan. Totoo po ba yun? Meron ba talagang may kamot, hindi naman nakakagawa? May tiil, hindi naman nakakalakad. Ha? Hindi naman nakakalakad. Meron silang baba, pero
Wala nagahambal.
hindi na naghahambal. Ha? Totoo po yun. O, kayo na mag-isip kung sino yun. Yung iba nga, ang tawag nila ron, mama eh. Mama. Yung iba naman tawag nila, papa. O, tanyo? Basahin natin sa Jeremias 2.
Nga nagasiling sa kahoy, amay ko ikaw, kag sa bato, ginanak mo ako.
Tenyo? Merong nagsisiling sa kahoy. Ba, amay ko ikaw. Papa. Yeah. Papa Jesus. Totoo, hindi? Meron silang tiil, di sila nakakalakad eh. Kaya para sila makaalis sa lugar, sometimes kailangan mo silang basahin natin sa Bible. Magagalit kayo sa akin pag hindi sa Bible eh. Pag binasa sa Bible, hindi kayo dapat sa akin magalit. Magalit kayo sa Bible nyo. O, di ba? Basahin natin ang 10:3 ng Jeremias.
Kay ang mga palatukuran sa mga katauhan, kadayawan, kahoy lamang ini nga ginpulod sa talon, buhat sang mga kamot sang panday nga may wasay. Ginaadornuhan nila sing pilak kag bulawan. Ginapalig-on nila ini sa mga lansang kag sa mga palo, agod nga hindi magiyo.
Kaangay ang ila nga Dios Dios sang palma nga tinorno, kag wala nagahambal, kinahanglan nga dalhon sila kay hindi sila makalakat.
Ayun, <laughs> kailangan dalhon. Kaya hindi sila makalakat. Kaya ngayon, pag dinadala, magastos naman. Meron pang ano, may musiko pa eh. Diba? Para makaalis sa lugar, kailangan dalhon. Ha? Para, hindi kasi makakalakad eh. May tiil, hindi makalakad. Huwag kayong magagalit. Nasa Biblia yun eh.